Moringa. Ang ibang tawag, malunggay. Gagawa tayo ng moringa powder. Tuturuan ko kayong gumawa ng moringa powder for today's video. Siyempre, kumuha ka muna ng moringa. Then guys, ibibilad natin yan ngayon. Himay-himay nyo lang. Ito na mga panyero. Pagka ganito nakatuyo, ayan, halos nadudurog na yan. Oh. Pwede naman ganito. Pero mas maganda kung may blender. Para pinong-pino siya. So ito na nga mga panyero. I-blender na natin siya. Hihimayin lang natin siya dito. Ayan, nadudurog na yan, oh. Konting ano na lang yan. Lalagay mo lang siya dun, oh. Punuin natin. So ayan, napuno na nga natin. Salpak na natin, mga panyero. Yun. Oh, diba? Kung may pansala, salain nyo na lang mga panyero. Mas maganda. Ano siya, amoy matcha. Goods.